Um, mahirap pala siya. Tingnan.
Ha?
Mahirap.
Mahirap? Bakit mahirap?
<laughs>
Saan ka ba doon nahirapan? Sa weather ba?
Araw sa umaga, tatakbo at magpapawis na mag-isa. Inaasa.
Hmm. Ganda, ganda. Hey guys! Welcome back to my channel for today. Kasama natin si Kits, no? Siya po yung ating ano ngayon, interviewin. Dahil siya po yung student, ah, international student dito.
Totoo ba?
Oh!
Dito?
Oh, kasi dahil bago yung ating stabilizer na gimbal, susubukan natin kasi para at least mayroon tayong i-upload sa video.
Alam mo, ganun mo.
You guys, si Kits ay uh, pamangkin ng aking misis. Siya ay kakarating lang noong alin, alin ba? August August thirteen?
thirteen. Ah.
August thirteen. Siya po ay, uh, siya po ay international student. Dito po siya nag-aaral sa Algon, Algonquin ng Canada. Oh, ito pa siya. So, dahil bago ikaw, meron ka bang masasabi, no?
<laughs>
Meron ka bang masasabi kung ano po ang buhay dito sa Canada? Ano bang pakiramdam mo? Andito ka na sa Canada.
Ano? Totoo ba dito?
Oo nga!
I-upload mo ba yan?
Totoo nga ito. Binablog ko siya. Hmm.
Hindi nga.
Ito, promise.
Ano, um, mahirap pala siya.
Mahirap pala siya.
Mahirap pala siya. Tingnan.
Ha?
Mahirap.
Mahirap? Bakit mahirap?
<laughs>
Saan ka ba doon nahirapan? Sa weather ba? Yung pamumuhay dito?
Um,
Yung klima? Ano ba? Ano ba?
ano ba? Siguro, syempre sa work, kasi sa Philippines, hindi naman ako nag-work pa.
Ah, sa work. Dahil sa Pilipinas, hindi ka nagtatrabaho.
Yes.
So usually tayo sa tayo mga Pinoy, no, hindi tayo sanay. Pag nasa Pinas tayo, hindi tayo no, pinapatrabaho ng ating mga magulang. Pero pag dito ka sa Canada, all around ka.
Yes.
Kailangan mamuhay kang mag-isa. Independent, ika. Kailangan kailangan mong magtrabaho para makapag-provide para sa sarili mo. Hindi, wala kang asahan dito. Hingi-hingi ka, walang magbibigay sa'yo. Kailangan mo magkayod. Kaya ito si Kits, siya po ay na, pumapasok sa school. Pagkatapos ng school niya, siya naman po ay nagtatrabaho sa ano, uh, kahit anong trabaho dito, either uh, restaurant or uh, tindahan ng mga ano-ano dyan sa gilid, basta trabaho. Usually sa mga fast food, Tim Hortons, mga ganon, mas madali kasi ang trabaho doon. Kaya ito siya, uh, ilang buwan pa lang, kaya abangan nyo yung susunod naming uh, update para sa kanyang future dito sa Canada, no? Ah, sabihin mo naman sa kanila kung ano.
Yes.
At eh, sabihin mo kung anong gusto mo sabihin sa mga bago, sa mga may balak pumunta dito.
Ano, um, mahal.
<laughs>
<laughs> Mahal, sobrang mahal.
Uh, <laughs> sobrang mahal talaga. Totoo po yun. Kahit kami dito matagal na, ay sobrang mahal po. Ramdam po namin yung inflation. Napakataas po. Grabe. Kaya kayong mga baguhan na gustong pumunta dito, mag-international student, naku po, paghandaan nyo ng mabuti. Hindi pwede yung paano-ano kayo ha. Kailangan buo yung loob. Hanggang dito na lang yung aming vlog for today. Abangan nyo ang susunod na kabanata ng buhay ni Kids. Kantoboy Canoy po sa YouTube. At meron po kami sa Facebook ngayon. Ay nag-uumpisa pa lang yung aking real name na John Ray Paeldonia. Bye-bye!